Paano nyo isasalarawan o i-describe ang uh, leadership ni uh, soon-to-be former Speaker Martin Romualdez in one word?
Sorry, ano po yun?
Paano nyo ho i-describe ang naging leadership ni uh, soon-to-be ex-Speaker Martin Romualdez in one word?
In <laughs> in one word.
Opo.
Um, well, uh, ano ba ang magandang one word? Siguro,
Hirap
Mahirap talaga kung, di
Nahirapan.
naman ng one word eh.
ba?
Sige po.
<laughs>
In one sentence na lang.
Wag.
oh, mahirap ang one word.
Sige po, in one sentence po.
Ah, uh,
Ang hirap ng one word eh.
<laughs> Or in one.
<laughs> one sentence. So, sinabi ko kanina,
Ayan, na, natawa na si Kong. Masyadong
Okay.
oh, oh, pasensya na, medyo mabagal tayo dyan.
seryoso kanina si Kong eh.
Okay lang.
Pero yung sinabi ko kanina, no, na sa sa uh, sa ilalim ng uh, kasalukuyang House at maging ng Senate, dalawa naman yan, you know, ay pinakamataas po ang mga congressional insertions, no? And all of those, most of those insertions ay nangyayari sa BICAM. So, ano yan? Uh, may hand, may, may responsibility dyan, both yung Senate President ay yung House Speaker.